Hello, mega love shout out. <laughs> Ang init. Kamusta kayo lahat mga kasyabab? Uh, ngayon, pupunta kami ngayon sa sementeryo. Dadalaw kami sa ate ko kasi mahigit na one month na hindi kami nakadalaw. So, ngayon kasi medyo wala ulan, kaya kami pupunta ngayon. So, ayun, mga kasama kami dun sa bye-bye. <laughs> Inaantay kami ng mga pamangkin ko. Um, nag-aantay din yung mga pamangkin namin sa school kasi out na nila ngayon. So, magkikita-kita na lang kami mamaya doon para kasama din sila magpunta sa kay tita nila.
Bitbit na rin. Mabakal ko kung
Yan, inaantay ko muna si Bunso kasi ano, bumili siya ng, tawag dito, bumili siya ng kandila para may dala kami mamaya pag nagsiti kami ng kandila. Grabe ang init dito mga kasyabab. Sobrang init. Ano ngayon? Mag four o'clock. Grabe yung init oh. Grabe mga kasyabab, ang init. <sighs> Mahaba-haba pala lakarin namin. Ayan. So, shout out sa inyong lahat mga kasyabab. Nauna pa yung aso sa akin. <laughs> Aakyat pa kami ng mga bato. Namimiss ko na yung, yung ate ko. <laughs> No isang araw na alala lang namin magkakapatid. Um, ayun, kaya nakita namin yung mga damit niya. Kaya sabi ko, nagbaka nagpaparamdam na yung kapatid namin kasi matagal na namin dinadalaw. Kaya ayan, naisipan namin dalawin ngayon. So, update you later mga kasyabab. <laughs> Ayan, grabe init. Mas maganda to para exercise na din. Makalakad-lakad din ako kasi lagi na lang to sa bahay, higa sa papag. Ayan, mas maganda ito ay nakakalakad-lakad tayo. <laughs> O, diba? So, ayan. Wala akong tripod. Nakalimutan <laughs> kong dalhin. Kaya nangangala yung kamay ko. Whew. So, ayan mga kasyabab, nandito ako sa, sa school namin, no, elementary. Kasi inaantay namin yung aking mga pamangkin na sasama sa sementeryo. So, ayan. Tara. Hi, okay lang sa inyo na magbitbit kayo niyan?
Oo.
So, tara na. Si kuya mo din. So, ayan mga kasyabab, alis na kami. Ayan. Ano na, uwian na ng mga estudyante. Ayan, oh. Ayan.
So, ayan. <laughs> Mga kasyabab, ayan yung kasama ko pamangkin. <sighs> Oh, init. Aakyat kami ngayon doon sa may tulay na yon. Kasi mahaba-haba itong lalakarin namin mga kasyabab. Dalian nyo na!
Kaya kung dito eh, malibot ka pa to layo layo yan. Dito sa sa baba dito balaw.
Ayan.
Malibot tapos balik ka naman dito tayo.
Aakyat na kami dito. Ayan, shout out!
Oo.
<laughs>
Kami nagagawan kasi gawan tayo.
Ayan o.
Out bot mo.
Tingnan nyo. Shh! Huwag kayo maingay. So, kung naalala nyo mga kasyabab, dumaan na rin kami dati dito. Ayan. Paakyat. Ay, ako'y hihingalin na <laughs> naman mamaya. <laughs> Hingal, aabutin ko na naman ito. <laughs>
Nalipat dalom dito malakat sa gitna ng libot sa gitna.
So, ito mga kasyabab, bababa na kami. Oh my God.
Ay, palapit lang diya.
Grabe. Pagka may nilibing dito, ganito kailiit yung daanan.
Ah.
Tingnan nyo mga kasyabab kung gaano kahirap. Oh, masuhot pa ganun.
May kuweba.
<laughs> Tabi-tabi. Hala, hala, hala. Ang hirap naman pagka dito dumaan. Tapos may dala-dalang ano, kabaong, di ba?
Gindala na nasang baha gali ka. Oh, hay, ang kadayon.
So, ayan. Grabe. Tabi-tabi mga kids. Ayan. Grabe, ang hirap oh. Yan, dyan, dyan ang daanan.
Ay, ay ka.
Tapos nga ito. Pababa na.
Siyang hay kung dito yan. Oh.
Hipos ka mahipos. Ayan. Dito rin yung lusot.
Oo, mga bye-bye na takag.
Okay.
<laughs> Karon.
<laughs> Basi mo slide wala. Ayan. Hmm. So, ayan na mga kasyabab. Nakababa na kami. Oh, mas ma, ano, mas madali kaysa dati nung the last time na nagpunta kami dito. Doon pa sa kabila. Medyo malayo-layo.
Oh, di na ko. Ayan.
Dira man tagay akong pagbalik eh.
<laughs>
Hmm, bala madanlog siya na mo.
Okay. Oh, nandito na kami sa labas. So, ayan, mga kasyabab. Katakot yung daan, oh. Pagka, ano, tawag nito? Pagka maraming tao na may dalang kabaong, hindi naman makadaan doon. Kailangan ibangka lang siguro para mas madali.
Kung haytay. Alam mo, ano man ano.
Hi!
Hi!
Hi.
Hi to my vlog!
Hi!
<laughs>
Shout out kay Tita Shower to Tita Richie.
Thank you.
Wow, si Tita J D pa!
J D pa,
Tita
J D pa, Tita
Tita
Judy, Tita
Eva.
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 Ayan.
Wala ko ba
Ha? Ano yung mga bata? Ba't kayo nag-aaway?
Happy, happy
<laughs>
Buhay, nagburlis ang kami na sa.
May, nakita ko nga yung patotoy eh. <laughs> Nakita ko yung patotoy niya. <laughs>
Bumalik. Burlis ang
Burles na sa galing gina. <laughs> Ayan na, andito na kami. <sighs> Init. Dalaw sa mga mahal sa buhay. Hello, Nining. Shout out sa akong Nining. <laughs> Uy. Natakot ako dyan, oh.
Suhot bala to?
Hindi, kuya. Bala ko madaya. <laughs>
May isa pa gano'n na diyan, ano, narumpag na galing.
Kasi na. Ay, uwi na kami mga kasyabab. Ayan.
Dali na, hindi na ito.
So, ay, hindi ka, aray ko, aray ko. Hindi ko, ay, ko.
Uwian na!
Ang bag mo dili ah.
Pakilala ko sa inyo ang aking pamangkin. Hi!
Hello.
<laughs> Shout out! Ito ay isang seaman. Oh, kabab.
Si Manaloko.
<laughs> Si,
Iman nga
<laughs>
di ba ang alam ko si Manloloko, pero siya seaman na
naloko.
Ako lang seaman na
naloko.
Iman nga naloko.
naloko.
<laughs> Shout out naman.
Kala nyo, lahat ng seaman luloko.
<laughs>
Nanloloko.
<laughs> Ako naloko rin.
Naloloko din pala. <laughs>
Siya gali yung naloko.
Ay, gwapo. Ah. Shout out nanda sa babae nga ano. <laughs>
<laughs> Baka
Single na, single.
Nanloko.
<laughs>
makita ba yan?
Wag, hindi, wala.
<laughs>
<laughs> Hadlo ka.
Sa YouTube.
<laughs> Hadlo ka. Kasi yun ang ano eh, yun ang ang na, parang naka trademark oh, <laughs> sa mga ano.
Ano yan nga nakatatak na pag sima, si manloko na.
<laughs> Oh, ito katunayan niya.
Pero hindi nila alam na dami-daming sima na niloloko.
<laughs> Katunayan yan.
<laughs>
<laughs> Ito ang sinayang nyo.
Sinayang nyo.
Ayan. Engineer yan. Oh.
<laughs>
<laughs> Akala nyo ah. Ay, nako.
Shout out sa ano.
Shout out sa aking mga pamangkin sa likod. <laughs> Oh, sa aking bunsong kapatid. Ay, nako. Ay, pero hinihingal na ako ya. <laughs> Hini <laughs> hinihingal agad ako ya.
Shout out sa ginahingal.
<laughs> Mahaba-haba pa itong lalakbay namin. <laughs> Ay, nako. So, ayan mga kasyabab, malapit na kami umakyat sa bundok. <laughs> Kasi aakyat kami para makarating kami dun sa kabila na naman. Ayan. So, medyo maano yan, medyo kagubatan yung aming dadaanan. So, teka lang. Madumi ata yung ano, maraming lusay. Aray ko. Kaya, kaya, kaya. Ay, ako'y hinihingal na talaga. Kaya maraming salamat mga kasyabab sa pagsama niya sa amin sa aming pagpunta ng sementeryo. So ayan, malapit na kaming malapit na kaming aakyat ulit sa aming dadaan ng mahirap talaga siya, sa totoo lang mga kasyabab, mahirap pagka may nilibing dito tapos ano, low tide, dito talaga ang daan. Tingnan nyo naman kung gaano kakitid. Oh, ang liit niya no. Ayan.
Ganyan ba ang puno ng Rambutan. Alam mo naman sa loob.
Yeah.
Ten. Takot na kami.
Hindi.
Ay. Nakakita lang daw ang buli ko ga.
Oo eh.
So, ayan.
So, ito kami naman sa ganyan.
Tingnan nyo mga kasyabab yung daanan namin. <laughs> Oh, aray ko.
Lalagyan.
Nakasuot na, oh. O, diba? Oh, pag may nilibing, tapos dito dadaan. Imagine niyo mga kasyabab. Tapos may daladalang kabaong.
Pasuhot naman kami sa Albania.
Tingnan niyo kung gaano kahirap. Yung daanan, oh. Ayan. <laughs> Kailangan mong yumuko. Ay, aray ko. Ay, pagod.
Bakit?
Oh wait.
So, ayan.
Sa ila.
Inihingal na ako. Malapit na kami magpababa. Tapos, makikita niyo na yung baybay. Yan yung paligid.
Bye-bye.
Mamaya kakalas. Grabe ang hirap mga kasyabab.
Shout out sa imo mansion.
Siguro kung bayaran ako dito, maglakad ako mag-isa. Ay, di bali na lang. <laughs> Ayaw ko talaga. Nakakatakot.
Ang kawag ko, bayar ko ang kaya ako malakat ko.
Ay, ayaw ko. Ay, ang haba, ay, ang haba ng sungay niya, oh.
Namiyari ang Japan improve.
Perfume ko, ara magyapon.
Basta dala ko kong pagi.
Ay, syempre. Basta, ano siyang perfume, hindi yan matatanggal yung amoy.
Nami ang ito miya bisin ko lang.
Ang Bulgari.
Kalain nang may ara ko man sa boyfriend
Oo, okay, seven thousand malang to.
Ari pa, ari pabango ko ngayon.
Si mo to hindi.
Pabango ko ngayon, ah.
Nami ito ya, kay seven thousand dito ya.
Ang ito miya nami.
Nami ganito kay seven thousand ganito ya.
<sighs> So, ayan. Pababa na kami.
Ay, gamit.
May mga bahay din dyan. Yan, dagat.
Ano, ina niya.
Oh. Yan. Bukid yan dyan.
Buti wala ka ni buhay ang
Tapos, ayun, oh, may dagat, oh. Low tide nga lang. Oh. So, ayan mga kasyabab. Ako'y pagod na pagod na ako sa kakalakad pa.
Ano ba?
So, <laughs> ari ko. So, ayan. Malapit na kami bumaba dyan sa may pababa. At makikita nyo na yung bye-bye. Hello. <laughs>
Hmm.
So, ayan.
Wala lang.
Ayan, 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 ayan mga kasyabab. Bababa na kami. Oops. <laughs> Ayan. <laughs> Ma-okay lang yan pababa, pero wag lang yung paakyat. Mahirap paakyat. Ay ko. Oh, thank you, Lord. Nakalabas na. Ayan. Shout out yan sa likod ko. <laughs> Ayan. Dati napunta ako dyan, oh. Nung nag-aaral pa ako ng elementary, hanggang doon, nangangahoy kami dyan. <laughs> Oh, alam nyo lang. <laughs> So, ayan lang mga kasyabab. At andito na nga kami sa labas. At ako'y mag-e-end na. <laughs> Thank you so much for watching. Halin muna kayo dito. At <laughs> ito yung mga kasama ko. Thank you guys for watching.
Bye!
Bye-bye! <laughs> So, ayan mga kasyabab. Uuwi na kami. <sighs> Hiningal na ako. Ayan. Shout out Team Lianatics at sa lahat ng mga nanonood ngayon na aking premiere. Salamat sa laging support niyo mga kasyabab. Grabe. <laughs> Grabe ang init. So, ayan mga kasyabab. At malapit na kami sa aming bahay. Grabe, basang-basa ako ng pawis kaya nagtanggal ako ng jacket. Kasi sobrang init talaga kahit ano, kahit six o'clock na ata ito. Ma- maliwanag pa rin siya kaya ang init talaga. So, ayan. <laughs> Pamangkin ko sa likod. So maraming maraming salamat sa inyong support mga kasyabab. Lalo na kay Ma'am Omiko. Thank you so much sa pag-share ng iyong blessing palagi. Ayan, thank you. Bye! Hanggang dito na lang ang aking vlog. Ayan. Bye guys! O mga kasyabab, mega love shout out to all Team Lianatics at sa lahat ng mga nagsusupport na aking premiere. Bye-bye! <laughs>